Game day na naman at ang makakalaban ng Pilipinas dito sa Jones Cup 2024 ay ang team ng Chinese Taipei B na merong record na 3 wins at 3 losses. Halos naging diretso ang laro ng SGA at ilang players nila hindi naglaro laban sa team ng Japan at nagpahinga para sa last 2 games. Finale dito sa Jones Cup 2024. Talagang sa huli maghaharap ang dalawang teams na wala pang talo, ang Pilipinas at ang Chinese Basketball Team A. Sa katatapos nga lang na laro ng Chinese Taipei B ay nanalo naman sila laban sa team ng USA. Ang SGA naman panalo laban sa team ng Japan sa latest nilang laro. Ngayong araw, sports prediction natin base na rin sa stats, lineup at takbo ng laro dito sa Jones Cup ay mananalo ang team ng SGA laban sa team ng Chinese Taipei B at mas malalim nga rin ang lineup ng SGA dito sa Jones Cup 2024. Hindi naglaro sina Ange Kouame, Rhenz Abando at Juan Nagi at ang iba pang players laban sa team ng Japan, pero Pilipinas nagawa pa rin na talunin ang team ng Japan at magkaroon ng magandang kalamangan. Sa laro naman ng Pilipinas at ito ay sa kanilang last game laban sa Chinese Taipei A ay asahan natin na gagamitin ng SGA ang kanilang full rotation at sisiguraduhin nila na kukunin nila ang gold medal dito sa Jones Cup 2024. Posible rin na dito pa lamang sa laro ng SGA ngayong araw ay ipakita na nila ang kanilang tunay na lakas at posible na tambakan nila ng malakihang puntos ang team ng Chinese Taipei B. Wala talagang makakapigil sa lakas ng Team Pilipinas ngayong 2024 dito sa Jones Cup. Kung titignan natin ang standings, dalawang teams na lamang ang wala pang talo, ang Pilipinas at ang Chinese Basketball Team A o kilala rin bilang Team Blue, at pareho nga sila ng SGA na 6-0 ang standings, magiging 7-0 ngayong araw at bukas ay maglalaban ang dalawang teams na ito para sa gold medal. Ang final score ng Pilipinas laban sa team ng Japan ay 92-79 at ang ginamit pa ng SGA ay bench player, pero gaya nga rin ng nasabi natin, malalim ang bench ng SGA at maging mga bench players nila ay kaya nga rin na maglaro bilang mga starting five. Ini-enjoy naman ni Kai Sotto ang kanyang break bago nga ito mag-report sa team ng Koshigaya Alphas. Dapat lang na mag-break na muna ng konti ang mga Gilas players natin dahil hindi biro ang pinagdaanan ng mga ito sa OQT Olympic Qualifying Tournament. Mabibigat ang mga players at teams na kanilang nakalaban. Nakita rin natin Rere at Kai Sotto sa comment section, hindi lamang sa stats ng basketball, double-double itong si Kai Sotto maging sa pangalan mula sa FF patungo sa RR. Ang sana lang ay gumaling na nga ang injury ni Kai Sotto at nasa 100% na ito ngayon dahil nakita natin nagagrind na sa ensayo ang team ng Koshigaya Alphas at mapapasabak si Kai sa ensayo kasama ang iba pang players ng Koshigaya kapag nag-report na ito sa kanyang team. Hindi naman mawawala ang lakas sa opensa ni Jordan Heading sa SGA at kada laro ng SGA ay maganda lahat ang naging ambag ni Jordan Heading, kagaya na lamang sa play na ito, ganda ng bitaw sa 3-point area kahit na may humabol pa nga na defender sa kanyang harapan. Dito simple lang ang galawan, makikita natin si Heading na papunta sa maganda at open na spot para sa tres at defender nga rin huli na nabitawan na ni Heading ang bola para sa isang 3-point shot. Dito naman konting bangga, merong space, napa-fade Fade away pa nga itong si Jordan Heading, pasok ang kanyang tira sa play na ito. Jordan Heading sa Gilas, isa sa mga players na gusto nga rin ng mga fans na pamalit sa mga players na merong injury sa Gilas main 12 ni Coach Tim Cone. May hustle ang laro ni Heading sa opensa at depensa at marunong rin ito na mag-locate ng kanyang kakampi na open para sa high percentage na tira. RJ Abarrientos hindi rin nagpahuli laban sa team ng Japan. Nagkaroon ng mga magagandang pasa para sa mga highlight alley-oop plays. Sa kagaya na lamang dito, nakita niya si Finner na merong open lane. Bato sa ere ang bola, sakto ang pasa para sa isang monster alley-oop play. Sa eksena naman na ito, 3 points ang nagawa ni RJ Abarrientos. Open na siya, malayo ang defender at maganda ang bitaw ni RJ. Pasok ang kanyang tira, parang nag-iensayo na lamang ang SGA. RJ na naman, nalusutan ang unang defender tapos isang floater ang binitawan, pasok na naman, plus 2 points para sa team ng SGA. Maging itong si RJ nga rin ay gustong gusto ng mga Filipino basketball fans na mapabilang sa Gilas players o pamalit sa mga players na merong injury o nagka-injury dahil na rin sa ito talaga ang kalaban ng mga basketball players ang hindi inaasahang injury at parte na ito ng karera ng isang basketball player. Chris McCullough ang top scorer ng SGA laban sa team ng Japan at nagkaroon nga rin siya ng mga highlight plays kagaya na lamang dito Kiefer Ravena. Nakita itong si Chris McCullough na may open lane, bato sa ere ang bola para sa isang combo alley-oop play. Dito naman wala na ngang nagawa ang depensa ng Japan, dalawang players ng SGA ang nakababa na, nag-iisa ang defender ng Japan, easy 2 points ang nagawa ng Team Pilipinas sa play na ito. Chris McCullough na naman sa loob ng paint at minamani nga ni McCullough ang depensa ng Japan sa loob ng paint. 26 points ang nagawa niya laban sa team ng Japan. Hindi naman nagpahuli itong si Finner at sa play na ito sa loob ng paint ang kanyang opensa, panis ang defender ng Japan sa play na ito, pasok ang 2 points para sa team ng SGA. Sa loob na naman ng paint ang atake ni Finner at kitang-kita nga ng SGA ang kahinaan ng Japan, mahina ang depensa nila sa shaded area. Finner halos na libre sa 3-point area, pasok ang kanyang tira. Corner 3 naman ngayon para kay Finner, pasok na naman at 17 points nga rin ang nagawa ni Finner laban sa team ng Japan. 11 points naman para kay Jordan Heading. Chris McCullough, Derek Finner at Jordan Heading ang nanguna sa scoring para sa team ng SGA laban sa team ng Japan. Ngayong araw ay hindi nga malayo na matambakan ng SGA ang Team B ng Chinese basketball team dahil na rin sa 3-3 ang mga ito, hirap at tinambakan nga rin ng mga teams na tinalo at tinambakan ng SGA at base sa stats ay kitang-kita na naangat ang laro ng SGA kahit na sino pang player ang gamitin nila laban sa team ng Chinese Team B. Bukas magkakaalaman dahil susunod nilang makakalaban ay ang team ng Chinese Basketball Team A na wala nga ring talo dito sa Jones Cup kagaya ng SGA Pilipinas.